Ito. Tanggalin mo dyan! Bilis!
Ah!
Gamitin mo kamay mo. Bakit mo ba kinukulam yan? Ha? Bakit mo kinukulam yan? Oh my God, ha? Bakit mo kinukulam yan?
Ah!
Nainggit ka, nagagalit.
Ah! Ah!
Anong dahilan mo? Inggit?
Ah!
Anong kinainggitan mo?
Ah!
Ha?
Ah!
Anong kinainggitan mo?
Asawa niya po.
Asawa niya?
Ah!
Ba? Sabi ko ni.
God!
Inggit ka dahil asawa niya yung asawa niya?
Ay.
Ha? May gusto ka sa asawa niya?
Opo! Ah! Ah, opo!
Walang asawa.
Opo!
Ah, totoo.
Ah! Oh my God!
O, tanggalin mo ginawa mo dyan. Bilisan mo.
Oh my God!
Oh my, oh my God ka pa, ha?
Ah! Ah!
Naging Jesus name ka kahit nangungulam ka. Luko ka pala.
Ah!
Dalawang ka magamitin mo, dali. Anong ginawa mo? Anong pamamaraan ginawa mo sa asawa nito?
Magic.
Paano black magic? Paano black magic? Saan mo natutunan yon? Saan mo natutunan? Pag di ka nagsalita, eh, may mekos-mekos kita. Oh, nandiyan na pa, nandiyan pa ba? Baka magalit sa akin. Bilisan mo!
Mamaya na po. Mamaya na po.
Lalaban ka ga? Lalaban ka?
Ah, hindi po.
Ba't ka nagkakaganyan? Nangyayari sa'yo? Magtanggal ka, bilis. Ano ba na gusto mo sa asawa nito? Sayang, wala eh. Sir, kunyari kayo, asawa, dali. Dito kayo. Ayaw mo, sir. <laughs> Sige. O, bilisan mo, tanggalin mo lahat yan. Bilis! Walang may gusto sa'yo maging asawa ka. Bak, kinikilig-kilig ka pa. Tanggalin mo lahat yan. Parang may sapi ito ako, kuya. Bilis, tanggalin mo lahat yan. Bilisan mo.
Ah! Ah!
Ulit ka ba? Tanggalin mo mga black magic na yan, ha? Ilang taon ka na bang masamang spirito ka? Tanggalin mo lahat yan. Bilis. Tinanong ko sa'yo kung tungkol sa asawa niya. Sabi niya kung... Tinanong kung ginayuma, no? Sabi niya hindi. May sakit lang, parang ganon. Hindi niya alam, ano, may gusto pala sa asawa niya. Kasi pag yun yung purpose niya dito, alam na alam ko agad na ano eh. Sinasabi agad nila na ginayuma daw. Dito hindi eh. Bilisan mo, ubusin mo yan. Ginayuma mo asawa nito? Hindi. Binigyan mo rin ng sakit. Tanggalin mo lahat, dali. Ano na gusto mo sa asawa niyan? Ano? Kini... Gwapo. Eh, <laughs> sus. Ay, sus. Sino ba kamukha? Kamukha ni Coco Martin? Sino kamukha na asawa niyan? Sino kamukha na asawa? Sino?
Si Ralph Recto.
Ralph Recto. Nako, napakagawapo. Senator pa lang mga tipuhan mo eh. Shoutout kay Ralph Recto, baka naman. Samahan ng bubong ko din eh. Bilis! Ubusin mo yan. Bilis, bilis, bilis. Bulwak talaga sa bagyo, kuya, ano? Pero ito man may butas. Talaga yung bagyo lang ipinalaki, oh. Mabait ba asawa ni ma'am? Ha? Ba't di na lang si Ralph Recto ligawan mo? Patay ka kay Madam Vilma. Ano mo nga rin paulit-ulit? Alam ko lang ang sakit mo, Alzheimer's. Hindi, joke lang. Okay na yun. Pag may naramdaman pa rin kayo sakit, pandoktor yun, ha? Pa-check up. At ikaw, bilisan mo dyan. Masyado ka na kumakain ng oras ko eh. Madami pare. Oh. Tingnan mo. Pakarami pa. Meron pa yata doon sa may kabila, ano?
Meron pa. One ano pa yan?
one hundred plus pa?
One fifty.
Do-double time ko na rin. Ba't alam na alam mo pagigilitan ka na, ano? Takot na takot eh, oh. Siguro may jablo talaga sa katawan mo.
Ah! Ah!
Pasok sa impyerno. Ate, balik. Ate, asawa niya ro si Ralph Recto? Hindi, joke lang. Kamukha pala, kamukha. Ha, kamukha ng asawa niya si Ralph Recto. Ralph Recto. Awig as. Ayun, may gusto yung mangkukulam. Kinulam kayong dalawa. Yan ang nangyari. Kamukha mo naman si Vilma. Oh. Okay natin.